Andito kami ngayon sa Naga City dahil nga may gusto kaming uh, bilhin ni Commander na talaga namang ito yung karamihan ay pinapangarap ito. Halos lahat ng pamilya pinapangarap ito. At tingin ko naman ay deserve namin ito ni Commander sa loob ng halos uh, tatlong taon mahigit na sakripisyo namin sa lahat ng ginagawa namin. Tingin ko naman ay deserve namin to. So ako, kami naman ni Commander, wala kami ibang hangad kundi magkaroon lamang ng isang masayang pamilya. Napakasimple lang kasi nga napakaiksi lang naman ng buhay. So kailangan lang natin ay maging masaya. So tara, simulan na natin tong vlog na to kung bakit nandito kami. Magandang hapon po lahat sa lahat ng <laughs> Magandang hapon po sa lahat ng kababayan natin. At ngayon dito kami, papunta kami ng Naga. Galing kami kahapon sa Daet at ngayon nakapagpa-check up naman na si Commander. In good news ay mamaya na, sabi ko mamaya. <laughs> Kakain muna kami, hindi pa kami nagtatanghalian kaya yan, may dala kami dito. <laughs> Galing sa Handaan, napadaan kami sa Handaan, eh nakahingi na kami. Hindi, joke lang, binili to ni Rans. Sa motor Rans binili? Anong lugar to, Rans? Sipocot. Bumili si Rans dito sa Sipocot at dito na lang kami kakain sa loob ng sasakyan yan. Tag-iisa kami. Oh. Magbalot lang tayo ng kamay, okay na yan. Ganyan daw pag ano eh, pag sanay sa ano, sanay sa mga mission, di ba? Kahit saan ka lang mapwesto at nagutom, kain, ganun, ganun naman talaga.
Ganito pag rich.
Ha?
Ganito pag rich.
<laughs> Okay, so kain muna tayo.
Come follow me to a secret place beyond the shores. There is something more I see. I feel the waves around me shaking me to my core. We can live on the water.
Nandito na kami ngayon sa hotel. Nagsogo muna kami kasi nga gabi na din kami dumating, mga six forty p m So yun, nanggaling naman na kami ng S M kasi nga nagbili kami ng, wala kasi kami talagang mga damit kasi ang plano namin Daet lang talaga dapat. So wala kaming mga dalang damit kaya yun, bumili na lang kami para may may pampalit lang kami ngayon. Eh si Rans, yung pangloob niya, ibabaligtarin na lang. <laughs> Babaligtarin na lang daw kasi may nakasulat naman yung side A, side B. So yung kabila na lang daw, pwede pa naman daw gamitin. So ayan, dito na kami, papahinga lang siguro kami. At bukas ay maaga na naman kami aalis. At sa awa ng Diyos ay ano, may nakuha naman kaming room. Kumbaga pinayagan kami kasi nga may mga kasama kaming ayan, yung makukulit na aso. Ayan, lalong-lalo na to si Sharon Cuneta, kamukha ni Sharon sa bago niyang gupit. Hoy Molly, patingin. O, tinan mo.
Magalit si Sharon niya, nasa yun.
Hindi yung buhok. <laughs> Oh.
Ayo.
Mabuti na lang pinayagan kami na may dala kami. At lagi naming dala yung, yan, yung cage nila. Tapos ito yung mamaya matutulog dito. Ayan, nagsiselfone pa eh. Busy pa. <laughs> Sobrang pagod ano.
Mm.
Ang, ang layo din kasi, yung, yung ano kasi, Daet to Naga, umabot siya ng three hours. Rans, latag ka na Rans!
Ay, pagkatapos ng aso. <laughs> Bukas, magbabiyahe kami pabalik matap pag natapos namin yung gagawin namin dito ay babalik na kami ng Capalonga. So, five hours lahat ng biyabiya, uh, babiyahin namin bukas, almost five hours yun. So, may kalayuan din talaga, pero wala naman tayong choice, wala naman dito yung ibang sasakyan kundi land transportation lang talaga. Eh, depende, bangka. Abot ba dito yung bangka, Rans? Bangka. <laughs> Hindi abot. Hindi abot. So, wala wala talagang ibang choice dito. Ang may dito may airport dito, ano? 'Di ba? Naga, Naga Airport. Maliit lang yung airport dito, pero yun, biyaheng Manila, ganyan, tapos Cebu. Cebu ba? Abot ba na Cebu? Meron siguro, ano? Hindi natin sigurado.
Galing nga Cebu.
Siguro Cebu ba o nanggagaling pa ng Manila? Manila muna yata.
Oo.
Manila. So yun, parang Naga to Manila. Pero sa Daet magkakaroon na din ng airport doon. Hindi ko lang alam kung nag, nag ano na sila, nag transaction na sila doon. Pero di ko sure kung inopen, nag-ooperate na doon.
Ano?
Ah, ito yung paliparan.
Ka oh. <laughs> Pa-open na.
Paliparan ng Capalonga. <laughs> Yung tawa si Renzo, kala mo wala naman siyang paliparan. Sige daw, Rans, open mo din yung paliparan. Kung kita. Yeah, paliparan. Ay, no. Hawakan mo kasi paliparan mo. Ay, no. <laughs> Ah, yung menu. Nasaan yung menu? Wala, di pa rin kami nag, ano, naggabihan. Late, late na kasi kami nagtanghalian. So, ayun, may menu. Ayan, pamilyar ito sa mga nagsusogo. Itong menu na to, laging ganito yung menu eh. <laughs> So, ayan. Si Kian lang umiinom ng ano, ng drinks na gusto niya. Pero kami, di pa kami kumakain. Rans, anong gusto mo, Rans? Tubig! Di ka na nagsawa sa kada tubig. Hindi, may ano dito, may spaghetti, may ano, tapsilog, ganyan. Gusto mo tapsilog? Masarap yun. Tapsilog. Si Tata Inting pa yung nagluto. <laughs> Bagyong Inting. Bagyong Inting ba yung bagyo ngayon? Ah, tama-tama yung naisip ko. Di ko alam yung pangalan ng bagyo eh. Ayan, oh. Pili ka na, pili na kayo dyan. Kung anong pwede natin kainin dyan.
That one.
Tumatawa lang si Kian, oh. Busog na daw ay sa inumin.
That one.
That one. O, to sabi mo kay mami.
Ma, gusto mo yan.
Gusto mo yan. <laughs> Gusto ko. Sabi mo, gusto ko yan.
Gusto, gusto mo yan.
Mo yan. <laughs> Gusto ko.
Gusto ko yan.
Yan, ganyan. Tutulog na muna kami. Good night sa inyo lahat. Patay na natin lahat ng ilaw. Good night, good night, good night. Mali. Ayan. Good night po. Tulog muna tayo. Ngayong araw ay ano na? Anong oras na ba?
Ayan, one thirty-five P M na. <laughs> Sobrang late na late na. Pero ayun, palabas na kami, pa-out na kami dito sa hotel at pupuntahan na natin yung talagang pinakang mismong lakad namin ngayon kung bakit dumiretso kami dito sa Naga. At yung good news, mamaya na lang yun. Mamaya ko lang sabihin. Ako si Ran, sa couple kami ni Ransay. Kami talaga.
Bata ko talaga ito.
<laughs> Tara na, labas na tayo. Bit-bit na tayo ng mga dala natin.
Mga anak-anakis.
At uh, yung mga ido. Sabi nga sa Bicol, halika na, halika na. Bakit basa ka? Mm, tara. Ay, yung ano pa, yung bahugan. Ayun, no, naiwan. Tara. Ay, wala magbubukas ng pinto. Lahat tayo may hawak.
Buksan.
Ay, may tubig.
Buksan si Kian daw.
Pabukas na ng ano, C R.
Sige, sipain mo lang.
Si Papa.
<laughs> Tara, labas na tayo.
My car there. There's a car.
Pinainit ko na yung sasakyan para ready to go.
Wait.
Down there. The stairs.
Wait, mommy.
Wala na kayo naiwan, na-check nyo na?
I-check niyo na, double check.
Wala na siguro.
Hawak mo maigi dun sa kabila yan.
Hmm. Careful, anak. Sira, sira na. Ha? Oo, nadala na lahat. Tara.
Nag-aalala ka masyado kay Rans. Di man maiwan.
Siyempre, couple.
Baka maiwan yung kakouple ko ay.
Oh.
Mahirap na.
Couple of the day.
Hindi matatawag na couple of the day. Ganda ng umaga, hindi sobrang init, saktong-sakto lang. Kasi ano nga, naglindol, naglindol, saan naglindol?
Sa Jomalig, Quezon, Quezon.
Jomalig Quezon, ayun, naglindol sa Jomalig Quezon at pati daw sa Capalonga, talagang ramdam na ramdam, medyo malakas din.
five point six.
Buti na nga lang daw, wala dun si Commander kasi nga, alam niyo naman, may dinadala na baby sa tiyan niya. Kasi ang dami ko na na-experience sa ganyan, na naglindol sa Batangas, tapos ang daming namatayan ng anak. So, napakadelikado. Buti na lang dito, hindi, ramdam ba dito kagabi? Hindi ano, baka tulog lang tayo.
Lang tayo. Pero parang hindi naman masyado dito.
Ramdam din siguro. Ha? Hindi masyado siguro, no?
Hindi masyado.
So tara na, punta na tayo. Dito kami ngayon ni Commander sa Wedruhan. Uh, kumukuha kami ng ipambabayad namin para sa... Basta. <laughs> Yun, nandito na kami ngayon sa Militon Street dito sa Naga City. At ayun, mamaya malalaman po ninyo kung bakit, ano yung rason kung bakit kami napadpad dito sa Naga ngayon. Ano? Nang kumbaga, unexpected. So tara, pasok tayo dito. Dito na nahanap namin yung bahay. Kasi ang palatandaan, may kabayo daw sa taas. Ayun, napakalaki ng bahay nila. Andito na siya na Commander sa loob. Ako lang naiwan doon sa labas. So, dito kami para bumili ng lupa. Ayun. Bumili kami ni Commander ng, ng lupa para pagtirikan ng sarili naming tahanan. Kasi wala kaming sariling tahanan sa Capalonga. Nangungupa lang nga kami ng tatlong taon na mahigit siguro. At uh, siguro naman, sabi ko nga, deserve naman natin na uh, magkaroon ng ganito. Kasi nga, para mayroon naman tayo matawag na sariling tahanan. Kasi ang dami din nagsasabi sa amin na tulong kayo ng tulong, tulungan niyo muna yung sarili niyo, parang ganyan. Kumbaga, Tulong kayo ng tulong pero kayo nangungupahan lang, parang ganun. So sabi ko, siguro naman ay ito na yung time para naman uh, magkaroon nga kami ng matatawag namin na tahanan talaga namin. At kikwento ko kung bakit kinakailangan namin bumili, kumbaga napilitan kami na matagal namin din itong ano, uh, pinaghandaan na kung sakaling dumating kami sa pagkakataon na, na talagang hindi na namin kaya sa inuupa namin, eh, may kahit paano siguro may nakahanda kami. So yun, ang nangyari nito, sinupahan namin, talagang wala kaming wala kaming ano, wala kaming freedom ganun, kasi kasama namin yung may-ari sa loob ng bahay. So lahat na lang ng galaw namin, parang sinisita kami ganun, lahat ng galaw namin. Alam niyo yung tipo na may gate sila, tapos kinakailangan yung dati, laging nakapadlock. Eh alam niyo naman yung trabaho namin, lagi kami nasa labas. Tapos every time umu- papasok kami sa bahay para kunin yung ganto, yung bigas, yung ganyan. Napakahirap po, nakakaawa, lalo na kapag merong nasa labas, umuulan, inabot ng ulan, eh, magsususi pa nung, nung gate, napakahirap po. Hindi lang yun talaga, napakadami. Andyan yung natutulog ka ng mga uh, five A M, bubusinahan ka ng malakas para lang gumising ka, para lang, ano, um, halimbawa na lang, eh, mayroon siyang ipapasuyo doon. Ganun, talagang sobrang, ano, sobrang hassle, sobrang, sobrang hirap. Pinilit naman namin makasama, ginawa namin lahat, nagpakabait naman kami para sa kanila, para wala sila masabi kasi may edad na rin. So naintindihan namin ng matanda, mahirap nang gumawa ng tulog. Pero ginagawa naman namin yung best namin para hindi kami maka-istorbo sa kanila. Para sa at saka araw-araw na, alam niyo naman, nasa lansangan kami, wala kami sa bahay. So napakahirap lang talaga, lalo na kapag uh, may bisita kami sa bahay na pati bisita, uh, pagsasabihan, ganyan. Yung maiwan mo lang konti, yung saglit, halimbawa, pumasok ka sa loob at may, may kailangan kang kunin pero lalabas ka din, sisitahin ka agad, may masasabi na agad na, na parang uh, ma-heart din yung feelings mo kasi nga bakit ganun, ba't ganyan. So, ang, basta ang dami, ilan lang yan sa mga ano. Tapos, uh, meron pa ano pa ba yung mga bagay, Rans? Alam ko alam ni Rans yan kasi si Rans mismo na, na nasubaybayan niya na Rans ay. Ano ba yung iba pa dun?
Kapag yung sa mga sasakyan natin, bo,
O, halimbawa po, sa ano, sa sasakyan namin, uh, yung palagi nila kaming sinisita, bakit kayo bumili ng ganyan, bakit kayo kumuha ng ganyan, yung mga ganung bagay. Sabi ko parang ang hirap naman, bakit parang wala tayong freedom para sa pagtulong natin. Eh, nag- kumukuha tayo ng sasakyan para sa pantulong natin yun, para may service tayo. Pero ang hirap talaga. Ano pa ba, Rans, yung sinasabi mo? Tapos sa ano?
kapag, yun nga, pag lalabas tayo doon sa, lalabas natin yung sasakyan natin o kaya papasok na kasi umuulan, kailangan natin ipasok doon.
Oh.
Hindi nila pinapapasok yung mga motorsiklo natin.
Kaya nga ang, ano, ang hirap. Tapos may parkingan doon pero Uh, na po, ano ba, uh, kaya nga yung sasakyan namin, nakita nyo, nilagyan ko na lang ng tent kasi parkingan nga naman nila. Pero kung tutusin, kasya ang dalawang sasakyan doon. Kaso nga lang, sinasagad nila dito, kaya hindi kami makapag-park. Kaya ginawa na lang namin ng paraan. So ano lang yan, ilan lang yan, hindi ko na sabihin yung talagang malala na mga na-experience namin dito, na pati nanay ni Commander, ganyan. Talagang ano, parang, para kaming, alam mo yung nakikitira lang, na para kang hindi nagbabayad, para kang uh, nakikituloy, yung sa madaling salita, para kang nakikituloy lang sa kanila na wala kang karapatan.
Biyahe. Eh, lalo naman kay
So sabi ko, talagang ayoko na din naman makasama sa feelings nila, kaya sabi ko, ito naman yung time para magkuha naman kami ng sarili na matatawag na sariling tahanan.
Babe. Babe.
So yun lang. Mamaya papasok muna ako sa loob kasi natawag ako ni Commander at may kailangan sigurong ayusin na papel. Tara. Uh, kala picture ay. <laughs> Ayan, dito na kami ngayon sa, ayan, sa kalsada kasi nga si Nana, yung anak po nung may-ari ng lupa, ay nagtitingin ng attorney dito para doon kami pupunta para mag-arrange uh, ng mga kailangan na papeles, deed of sale, gano'n. Andiyan na yata si ate, andiyan na sa likod. Katatapos lang namin sa attorney. At ayun, naging success naman lahat kaso marami talagang kailangan palang ayusin dito, hindi basta-basta. Pero okay lang yun, at least may nasimula na tayo para sa mga papeles. At pupunta kami dito sa S M kasi nga wala kaming mga damit. Ginabi na kami. Parang eight A M na, eight P M na yata. So, ayun, wala kami susuotin. Kailangan na mag-stay pa rin dito para safe bukas na lang na umaga. Sila Rans naiwan dun sa ano, naiwan dun sa loob ng sasakyan kasi tulog si Marcos, liit. No, pagod?
Mm.
Buntis?
<chuckles> Mm. <chuckles>
Pagod si Buntis ah. Okay lang at least eh, may nangyayari naman sa lakad natin ano.
Pagod. Oo.
Tingin kami ng damit ni Marcos, wala na siyang pamalit.
Mm, wala na siyang
Kinikwento ko sa kanila yung dinadanas natin sa apartment kung bakit tayo kinakailangan kumuha ng sarili nating pagtatayuan ng bahay.
Oo.
So, ilang, ilang, ano lang naman, kumbaga konti lang naman yung kwento ko sa kanila, hindi talaga yung pinakang malala.
Oo.
Kumbaga ano lang, mild pa lang yun.
Mild pa lang yun.
Again, sa Sogo Hotel.
Daddy, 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 I become Spider-Man.
<laughs> Sogo Hotel na naman. So, parang walang, ah. Ay, you become Spider-Man. Oh, yan yung bago niyang damit daw, Spider-Man. So, tuwan-tuwa ang bata.
Shirt
Oh, dito na naman kami at may pagkain naman na kami ditong nadatnan. Ito.
you
Ayan, pedigree. <laughs> Di pa, masarap din, ano?
Masarap din. Ah, nahati ko na nga. <laughs>
<laughs> Nahati na, okay na, nahati na. Okay, yung good news nga pala natin. Pasensya na kayo itong vlog natin. Almost ang nakikita nyo, puro pagmumukha ko talaga. Halos walang iba. So, ano, uh, good news natin, syempre, si Commander ay ano, wala na yung ano yun? Yung sa check up mo, ano yun?
Subchorionic hemorrhage.
Yun, wala na yung ano, wala na yung dugo na nakita dati sa matres ni Commander. Okay na.
Tinagalog.
Ha?
Nagtanong, nagtanong, tapos hindi kayo banggitin, tinagalog din.
<laughs> Basta yung dugo, yun na yun. <laughs> Ang hirap banggitin ay. Kasi basta yun, yung dugo na nasa loob ng matres ay ah, uh, hemore.
Ah, ano muna yun? Ano muna?
Emore.
Hemorrhage. Dugo. Basta dugo. Di ko naman inaano yung hemorrhage na yan. <laughs> Di ko naman pinapakailaman yan. Di man ako sa kanya nangingialam. Yung pag nakita ko yung hemorrhage na yan, <laughs> pagsasabihan ko yan.
Hindi nga mabanggitin.
So yun, yun yung good news natin. At bukas ng umaga magbabiyahe na kami kasi yun, talagang sinadyasan din kami ng attorney. Tama naman, kung magbabiyahe kami ng gabi tapos mamaya ulanin pa kami sa daan, napakahirap. At kailangan natin ay safe travel syempre.
Tsaka may sekreto po yan sa gabi. Kaya hindi nagda-drive sa gabi.
Ah, wag mo na sabihin yun. <laughs> Ako na magsasabi, malabo ang mata ko po sa gabi. Bulag sa gabi, sa madaling salita. So, yun. Thanks kay God at uh, success naman lahat.
Para po yung manok.
Uh,
Bulag sa gabi.
<laughs> bulag sa gabi. Ba't ganun ba ang manok?
<laughs> Oo.
Bulag sa gabi o talagang bulag?
Bulag sa gabi ang manok.
Ay, ibig sabihin ko wala talaga nakikita. Hindi yung parang malabo lang ganun.
Daddy, hey guys, subscribe your
Kaya mga paggagabi ang daling kuhain.
Kunin.
channel.
Ay. Yo, alam na alam ni Rans.
Daddy, Daddy,
Ang dali daw kunin ng
<laughs>
Daddy, Daddy,
manok paggabi. <laughs>
Alam mo na?
subscribe your channel.
Un- understood?
Understood. Sanay. Kaya pala lagi reklamo sa Kapalong, gano'n wala ng manok.
Wala naman ako ibang kinukuhaan kundi yung kay Papa lang.
<laughs> Ang masakit lang niya, nanguha na ng manok, nagreklamo pa't matabang naman daw yung lasa ng manok. Oh.
Ano nga ni, sa bahay, pag si Papa ay di lalabas sa umaga, sabi sa akin ay,
Mm.
Here comes.
nasa kaya yung manok dito na isa? Hindi ko alam, Papa, baka nandyan lang yun. <laughs>
Pero di alam ng papa niya, yung ulam niyang tinola nung gabi, yun na yun. <laughs> So, ayun, uh, maraming salamat ulit sa lahat ng sumusuporta sa atin.
Oo.
Thank you, thank you so much po sa inyo. At uh, ewan ko, tatanungin muna natin si Commander kung masaya ka ba, Commander? Masaya ka ba, Commander? At ano, uh, yung dream house mo ay ano na, pwede nang itayo. Ha?
<laughs> Halata naman. <laughs> Oo, masaya.
Ah, masaya, ano, halata naman, ano.
Oo. Mm.
Maganda nga yun.
At ano, kawawa tayo dun.
Saka luma lumalaki na rin pati yung pamilya nyo, kaya mas
Hmm.
Mm.
kailangan nyo.
Ano yan?
Lumalaki na yung pamilya nyo, kaya mas
Wala.
Akala ko ikaw lang yung lumalaki.
kailangan nyo to.
<laughs>
Tapos, yung kwarto ko rin dun.
Yeah.
Oo. Meron yan si Rans doon.
Oh, lalagyan natin si Raz doon ng kwarto.
Family na baga tayo. <laughs>
Oo.
Oo.
Then, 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 subscribe your channel.
Lalagyan natin, ah. <laughs> Panganay na anak. <laughs>
Family baga tayo.
Hindi na pagkakaila sa katawan, ano?
<laughs>
Ay, mga aso kumakain na, oh. Ayan, kumakain na sila ng pedigree.
Subscribe your channel daw. Ipopromote ka daw niyan.
Oh, promote mo ako, anak. Sabihin mo, subscribe channel.
Subscribe it and channel.
Oh, thank you! Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa travel namin mula Capalonga hanggang Daet to, Daet to Naga.
Daddy, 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 yung shirt na ako yung Spider-Man.
Thank you so much po sa inyo. Oh. Opo, Spider-Man yung shirt mo. Uh. Okay, maraming salamat ulit at pagpalain po kayong lahat. Tomorrow, uh, pag maaga pa, maaga-aga pa maka- kami makarating, didiretso tayo sa beneficiary natin para nang sa ganun ay makamusta natin sila. So yun, abangan nyo na lang magiging vlog. Thank you, thank you so much. God bless po sa lahat. Supportan nyo pala Rans T V, tapos si Commander ni Marcos. Ayan. At masaya kami dahil may good news na dun sa hospital, sa, sa clinic. May good news pa na Magkakaroon na kami ng ano, wala pa pala. Mayroon ng lupa pero wala pang bahay.
Mm.
Oh, si Rans yung construction worker doon.
Uh, siya lang ang kinuha namin pa makatipid.
Siya lang yung kinuha namin pa kasi wala kaming budget pambayad.
Uh, makatipid.
Si Rans na lang yung construction worker.
Kaya ko naman gawin yun. May mga kawayan naman yata doon.
Oh, ka kawayan tapos <laughs> sila ng kulungan ng manok.
<laughs>
<laughs> Sanay lang yun sa kulungan ng manok ay. So ayan, maraming salamat. Ingat po kayo lahat. God bless po.